Bakit kayo-kayo mismo nagdidebate? Katulad halimbawa, no? Ito po walang magagalit, ano, pero totoo. So, dito po kasi, kung mapapansin natin, no, bakit ka makikipagdebate? Lalong-lalo na sa mga iba't ibang mga religion maliban sa Iglesia ni Cristo, ano? Unang-una dyan, yung mga ah, M C G I, Catholic, and then mga iba't ibang uri ng religion ng mga Protestante, born again, o mga kahit anong mga religion. Dapat kayo-kayo mismo nagkakampihan. Alam niyo po ba kung bakit? Siyempre, bakit kayo magdidebatehan pa? E, iisa lang naman ang inyong sinasampalatayanan o pinaniniwalaan na si Kristo ay Diyos. Bakit kayo magdidebatehan pa? Ano? Dapat kayo-kayo mismo nagtutulungan, nagkakampihan. Ipagtanggol nyo ang Panginoong Hesukristo na kinikilala niyong Diyos. Ganun dapat. Eh, kayo-kayo mismo nagdidebate. Ang tanong, ano pa ang dapat niyong pagdidebatehan? Eh, iisa lang naman nga ang inyong sinasampalatayanan na si Kristo ay Diyos.